Okay, so magandang magandang araw po sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So ayun, welcome po ulit dito sa channel natin, yung Ekwebel TV. So bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang po sabihin doon sa lahat po ng mga nag-aantay ng PCCI, ng mga puppy nila, inaantay ko na lang po na dumating din sa akin. Tapos pag dumating na po, eh, i-deliver ko sa inyo or papadala natin through LBC. Kaya kung Lalamove. So, medyo naging komplikado kasi nagpalit tayo ng address. Kasi lumipat nga kami. So, ayan, antay-antay lang po tayo ng konti. So, ano ba yung pag-uusapan natin ngayon, mga ka-Shih Tzu? Meron kasi sa mga ka-Shih Tzu natin na akala nila sa sobrang init, itong mga nakaraan kasi na sobrang init, kaya yung puppy nila, nagtataka daw sila bakit hindi kumakain, eh, mahigit 1 month na. Okay. Eh, yung mahigit 1 month na yon, na puppy na yon, eh, binili ng isang ka-Shih Tzu natin. Nung pagdating sa bahay, oh, pag-notify yung Shopee ko. Nung pagdating sa bahay nila, gatas lang daw ang iniinom ng puppy, gatas, tubig. Pero doon pagdating daw sa solid na ang pagkain is Puppy OZ. Eh, hindi daw masyadong nagkakain. Eh, sabi daw nung napagbilhan, kumakain na daw. Kumakain, sobrang konting-konti daw. Eh, lumipas yung isang buwan, dalawang buwan mahigit na yung puppy, mahina pa rin kumain. So, pinagbibintangan nila yung panahon. So, ang totoo niyan, ang nagiging problema kasi ng mga puppy na gano'n, kaya nga hanggat maaari, nagre-release po tayo o bumibili tayo ng puppy 2 months pataas. Kasi kapag kinuha natin ang puppy, kasi ang pag-start ng pagkain ng puppy, 1 month. Nag-uumpisa na kumain yun, patikim-tikim na yan. Bawat araw na lumilipas, patakaw na patakaw. Hindi normal sa isang puppy na maselan kumain. Sa mga adult lang yun eh, yung masyadong na baby, masyadong overfeeding, di ba? Umay na sa pagkain, laging nakababad. Pero sa puppy, lagi ang ugali ng mga puppy is matakaw. Kaya nga 3 times a day pinapakain yan eh. Kasi kailangan ng katawan nila. Eh kung ganun kahina at gatas lang ang iniinom ng puppy, meron pong problema dyan. So ano yung pwede natin gawin? Ano yung solusyon na pwede natin gawin? Pero bago yan, pag-usapan natin kung bakit may mga ganong senaryo. Okay. Doon sa case ng ka-Shih Tzu natin, ang isang dahilan dyan kung bakit hindi pa masyadong kumakain yung puppy, yung transition kasi from gatas ng nanay, tapos sa solid food, Baka hindi pa kaya ng sikmura niya. Baka may tinatawag na ano yung late ma-develop. Hindi sa magkakapatid, lahat yung iba dyan malalakas sa kumain, meron dyan mahinang kumain. So, maaring siya yung pinakamaliit, bansot siya, o siya yung pinakarunt, kaya mahina kumain. At yung mismong puppy mahina. Kaya parang hindi niya kaya i-digest agad o parang hindi kaya ng sikmura niya. Ang pakiramdam niyan parang ano eh, alam niyo yung ano, yung sumakit yung tiyan niyo, bloated kayo, tapos nag-LBM kayo, parang wala kayong ganang kumain, di ba? Parang ganun yung pakiramdam nila. Mas gusto nila yung ano, yung gatas. Kaya kung bibili kayo, dapat laging 2 months pataas. At lagi niyong i-check doon sa pinagbibilhan ninyo kung malakas ba kumain yung puppy. Kasi ang magiging problema niya, nakuha ninyo yung puppy, syempre kailangan pabakunahan yan eh. Kaya nga lagi tinatanong ng vet, malakas ba kumain yung puppy? Pag sinabi mong okay naman ang vet, babakunahan lang naman yan, dapat kapag sinabing malakas kumain yung puppy, as matakaw talaga yung puppy. Dapat po ganon, hindi yung kumakain yung puppy parang sa isang araw, parang isang beses lang kumain, tapos hindi na kumakain. Hindi dapat ganon. Yung puppy, halos magwala sa kulungan yun eh. Para makakain pag oras na ng kain. Dapat ganun yung attitude. So, kung nandyan na yung puppy, doon sa Shih Tzu natin, ang unang gawin po ninyo, eh, check nyo muna yung puppy. Baka mamaya may sipon. Isa din po sa dahilan yan kung bakit mahina kumain. Baka may nararamdaman. Kung may sipon, dalhin nyo po sa vet, resetahan ng doktor yan ng antibiotic at injection na ng vitamins, kaya resetahan kayo ng pampagana. Kung ano pa, kung ano man makita ng vet. So, ang gawin nyo, dalhin nyo muna sa vet, ipa-check nyo. At kung wala namang sipon, ang gawin po ninyo, pwede nyong basain yung dog food, o durugin, kasi baka mamaya, yung dog food, hindi ninyo nadudurog malalaki kasi maliliit yung ngipin. Isa yan. Or kung hindi uubra yon, ang isa pang option dyan, mga ka-Shih Tzu, eh, bumili muna kayo ng, kung wala pang 2 months yan, kung 1 month, 1 month mahigit pa lang yan, medyo kailangan pa ng gatas yan eh. So, alalayan nyo muna sa gatas. Ngayon, kung 1 month mahigit na yan, 1 month, o 1 month at kalahati mahigit, o kaya magto 2 months na yan, Magpalit kayo ng dog food. Yung mga wet food, hindi yan inimbento dahil wala lang, gusto nila wet food lang. O kaya wala lang, gusto nila ang basta ang dog food na brand nila wet. Walang ganon. May purpose talaga yon kung bakit wet food. Wet food. Kasi may mga ganong senaryo sa mga puppy na hindi nila matik yung, ano bang tawag doon, yung kibbles bang tawag doon? Kukunin ko ngayon yung sample. Hindi ko alam ang tamang term. Yung ganitong dog food yan. Hindi nila matik. Kahit basain mo, kahit lumambot, hindi nila talaga trip yung ganito. Puppy O's ito. Hindi nila matik. Merong iba na kaya. Masarap eh. Parang gusto ko sana kainin eh. Hindi nila konsunada kainin. Ang gawin ninyo, bili kayo ng wet food. Yung minsan meron yung sachet, hindi kaya nasa lata. At mas mabango yon. Pili kayo ng meron dyan chicken liver, o kaya beef. Yan, yung mabango sa tuta. So, sigurado kakain yan. Kapag hindi kumain yan, mga kashitsu, may problema yung puppy. Tandaan ninyo. Kasi ang dalawang klase lang naman, o dalawang dahilan lang naman ang kung bakit ang puppy hindi malakas kumain. Mahina ang puppy. May sakit o may nararamdaman. O di kaya namana ng puppy yung pagiging maselan ng magulang. Yan. May sakit o namana nila. Kasi yung pagiging malakas kumain, eh, ano yan eh, namamana din yan. Parang ako, malakas ako kumain, namana ng anak ko, malakas din kumain. Namamana yan. Kung sa pamilya ninyo, merong mahina talaga kumain, konti kumain, namamana yan. Pero kung ang parents ng tuta ninyo, eh, malalakas kumain, tapos yung anak mahina, may problema yung puppy. So kung wala namang sipon, ang gawin ninyo, magpalit kayo ng wet food. Kasi baka yung binibigay nyo ng dog food, hindi maganda sa pakiramdam nila kapag natutunaw. Alam niyo parang bloated, na parang ewan kung parang naranasan niyo parang bloated yung tiyan nyo. Gutom kayo pero parang wala kayong ganang kumain. Baka ganun yung nararamdaman nila kasi galing sila sa ano eh, sa gatas eh.
Tapos magpapalit ng dog food. So, ganun nagiging problema. Palitan nyo lang ng wet food. Yan. So, doon pumapasok kung bakit may iba't ibang klase ng dog food. Sa iba't ibang klase din ng problema ng mga aso natin. May magandang, kaya nga yung ano yung halimbawa, yung brand ng Royal Canin, merong wet food, merong yung katulad ng OC kanina na parang chichirya. So iba-iba sila. Ay baka yung texture ng dog food ninyo hindi gusto ng puppy. So kapag kumain yung puppy ninyo, solve ang problema ninyo. Pero kapag bumili ka na ng wet food at hindi pa rin kumain yung puppy, inamoy lang, tapos binigyan mo ng gatas, dumidila ng konti, may problema yung puppy. So kailangan mo na dalhin sa vet at sabihin yung ganong senaryo, baka mamaya may nararamdaman sa loob mismo ng katawan. Kasi kung ang problema ng puppy, dahil bata pa siya, alanganin kasi yung ano, kaya huwag kayong ano, kukuha ng wala pang 2 months. Yung mga isa't kalahating buwan pa lang, in-out na nila. Doon sa kashitsu natin, parang gano'n, isa't kalahating buwan pa lang. Kaya ang ma-advise ko doon sa kashitsu natin, gatasin nyo muna kung wala pa kayong pambili ng ano, ng wet food. Pero after nyong gatasin yung puppy, bili kayo sa ano, sa pet shop ng wet food. Yan. Tingnan nyo kakain yan. Kapag kumain yan, stop nyo na yung gatas. Yan, tuloy-tuloy nyo na yun. Tapos ang pakain, wag sobrang busog. Yung sakto lang. Yan. Hanggang patakamin mo muna. Kasi ang ginagawa ng iba, dahil meron kaming kashitsu na ganyan eh, na nagpalit siya ng wet food, kumain yung puppy niya. Kaya nung kumain ng puppy niya, binusog niya. Binusog niya ng binusog. Eh, ang problema, eh, galing siya sa gatas. Tapos ang dog food niya, hindi wet food. Tapos, na-overfeeding siya, di nagtae. Alalay lang, konti-konti lang. Kapag ka nakita nyo okay yung tae ng puppy, di tuloy nyo. Ibig sabihin, hiyang siya doon. So, yun lang. So, madali lang solusyonan yun yung ganon. Kasi dati, isa rin kami sa hirap solusyonan yung ganyang problema na ang hina-hina kumain, wala namang sakit yung puppy, nangangayayat na parang puro lang siya tubig, gatas. Eh, alam niyo naman habang lumalaki yung puppy, hindi kayang sapatan ng gatas yung pangangailangan ng katawan nila eh. So, namumroblema kami.
Minsan ayaw talaga nila kumain ng dog food, halimbawa ng SDN. Ayaw talaga ng Puppy OC, hindi ayaw talaga. Pero nung grupo ng mga breeders, mga veteranong mga breeder na mga kilala ko, yun ang kagandahan eh, na minsan nagkakape kami, nag-uusap-usap, nasosolve yung problema namin. Eh, sinabi sa akin eh, i-try nyo ang ano, bilan ng ano, wet food. Nung binilhan namin ng wet food, lumakas yung kain, gustong-gusto ng puppy. At mula noon, kapag may ganong senaryo, solve ang problema namin. So, ganun lang. Kaya tandaan nyo, huwag kayong bibili ng wala pang 2 months. Kasi baka, yun nga, mahina yung puppy. So, kailangan nyong alalayan. So, ayun lang. Palitan nyo lang ng wet food yung puppy na yan. So, medyo may kamahalan yung ano, yung nasa can, tsaka yung nasa sachet na yun. Tiyagaan nyo lang muna hanggang sa lumakas na kumain yung puppy. Tapos, hawakan nyo yung buto sa likod. Kapag nakita nyo kumapal na, pwede nyo nang dalhin sa vet kahit 2 months mahigit na yan. Kahit first vaccine niya pa lang, okay lang yon. Kasi hindi pwedeng pabakunahan yung puppy kapag ka mahina pa kumain. Magkakaproblema ka dyan. Baka hindi na lalong kumain yan. So, kailangan alamin ninyo yung swak na wet food, kung anong available sa inyo dyan. Maganda rin yung ano, maganda rin yung Royal Canin, kaso mahal eh. Kung tingnan niyo na sa inyo kung ano yung available na wet food para doon sa puppy. Yan. Yun lang ang gawin ninyo. So, ayun, sana masolusyonan yung problema ng isang ka-Shih Tzu natin. Kaya marami nagsasabi na loyal daw sila sa SDN, iba loyal sila sa OC. Wala namang problema doon kung loyal kayo doon sa brand ninyo, sa Royal Canin. Pero ang hindi alam ng iba, kaya may mga ganong iba't ibang variety ba tawag dyan, o iba't ibang klase ng dog food. Kasi sa mga ganong senaryo, hindi naman kasi madalas ang ganong senaryo, kadalasan kasi ng tuta, malakas kumain, pero may mga ganong pagkakataon talaga na hindi kumakain, nangangayayat yung puppy. Naglalaro naman. So, yun. Ang problema lang, mahina talaga siya, run. So, kailangan mo talaga siya alalayan kung ano yung pagugustuhan niyang pagkain. So, ayun lang. Huwag ninyong papakainin ng ano ha, ng mga table food. Na, maling-mali yun, yung puppy pala, tinitable food. Bumili na lang kayo ng ano, wet food sa mga pet shop. So, ayun.
Ngayon, kahapon pala, galing kaming Pasig. Okay. Doon pala sa mga nagpa-stud sa amin, doon sa mga ka-Shih Tzu natin nagpa-stud kay Marshall. So yung stud po namin, kung interesado kayo sa stud namin, is 6,000 po ang stud namin. Minsan nagiging 5,000, may mga pagkakataon na ganun pag tumatawad talaga sila. Pero sobrang ganda ng aso nila. Tapos, alam mo yung mas maganda pa sa aso namin. Tapos ang gusto lang nila eh 1.5, 2.5, may pambili silang ganong kamamahal na aso. Eh, yung minsan may mga matagal na naming suki, binibigay namin ng 5,000. Pag medyo malayo talaga yung ano, yung ang location ng stud, 6,000 po talaga. Pero actually po kahit malapit, 6,000 talaga yung stud namin kay Marshall. So, kung gusto ninyo makamura, meron kaming ilang slot? Meron kaming 7 slot na papapromo namin kay Marshall. Doon sa mga interesado doon sa papromo namin, noong nakaraan 2.5 eh. Pero ngayon 3,000 ata. Early lock-in ang tawag doon. Hindi pa hit ang aso ninyo, mag-a-advance kayo sa amin. So, anytime na mag-hit yung aso ninyo, kontakin nyo kami. Huwag nyo lang kaming bibiglain na pagka-contact nyo sa amin, yung mismong araw kagad yung isa, o kaya kinabukasan na. Kasi may mga schedule kasi kami sa, o may mga ibang nagpapa-stud. First day pa lang ng hit ng aso ninyo, sabihan nyo na kami para hindi na kami kumuha ng kliyente. So, naka-reserve na sa inyo yung slot na yon. Ngayon, kung gusto ninyo magpa-early lock-in stud kay Marshall, kasi ang regular stud namin is 6,000. Kung sa mga gusto makakuha ng lahi ni Marshall, 3,000 early lock-in. Tapos, ang stud po na yan, eh, sa bahay namin. Ang sistema, pwedeng ako yung kumuha sa bahay ninyo, pag i-stay sa bahay namin, after ng stud, ibabalik namin sa inyo. Or di kaya, kung gusto ninyo, kayo pupunta sa amin, at after ng stud nila, ihatid ko na rin sa inyo. So, ayun, message kayo sa Sapor PH kung interesado kayo sa early lock-in. Kasi nung nakaraan, anim ata yung ano natin, yung nagpa-early lock-in tayo, anim yung nakuha natin. Ngayon, ay Pito yung available natin. So, ayan, message kayo sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So, ayan, thank you po ulit. Sana doon sa ka-Shih Tzu natin, makatulong yung ano natin, itong advice natin para lumakas yung puppy mo. At update nyo kami kung kamusta. At kung naalala nyo pala si ano, si Balakubak. Galing pala kami doon kanina. Naku, napakaganda ni Balakubak ngayon, grabe. Kaya doon sa ano, sa for ma'am ni Balakubak, ma'am, naka-jackpot po kayo kay Balakubak. Hindi ko rin akalain na ganun pala siya kaganda. So minsan ang kailangan ng mga aso natin is attention lang talaga. Bigyan natin ng panahon. Minsan baka iniisip natin nangangayayat, may sakit, yung pala kulang lang talaga tayo sa panahon. Nung nakita ko si Balakubak, inamoy ko eh. Amoy mayaman. <laughs> So, ayun. Thank you, thank you. Sana nakinabang kayo sa video natin. So, bye-bye.